Kahulugan ng pagpapasuso sa panaginip. Ang panaginip ng pagpapasuso ay naglalabas ng damdamin ng pamilya at ina. Sinasabi natin na ang pagpapasuso ay isang gawa ng pagmamahal at hindi mahirap unawain kung bakit ginagawa ng lipunan ang ugnayan ito. Ang pagpapasuso ay may mga benepisyo para sa ina at sanggol at ito ay mahalaga para sa buhay at kalusugan ng mga kabataan, pati na rin ang pagtatag ng matibay na ugnayan sa pagitan ng ina at anak. Ang mga panaginip ay mga karanasan nagpapalawak ng ating kamalayan sa sarili at nagpapahayag ng simbolikong wika tungkol sa ating mga personalidad. Sa sikat, ang mga aspeto ng nutrisyon ay makabuluhang nakakaapekto sa pagpapasuso, pagkabukas palad at pagtitiwala, at ang ating pagpayag na tumulong sa iba o magsagawa ng altruismo. Ang kahulugan ng panaginip ng pagpapasuso ay nagpapakita ng iyong pagmamahal sa iyong ina o pagnanais na maging isang ina at magkaroon ng pamilya. Lalo na ang mas sensitibong mga yugto ng buhay ay maaari ding malapit na nauugnay sa kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pagpapasuso. Gayunpaman, ang mga panaginip sa pagpapasuso ay nakasalalay din sa mga partikular na detalye sa iyong mga panaginip. Maaari itong magkaroon ng iba't ibang kahulugan, kaya't kung nagising ka sa kalagitnaan ng gabi na may ganitong panaginip at hindi mo ito nakakalimutan sa umaga, isulat ang iyong panaginip sa papel, ngunit mag-ingat. Huwag kailanman gamitin ang iyong cellphone sa pagsulat ng mga panaginip sa madaling araw. Ang makukuha mo lang ay hindi ka na makatulog ulit. Ang iyong mga ilaw ng gadget ay ang iyong pinakamalaking kaaway sa pagtulog. Ngayon, kumuha ng papel at panulat o kahit na mga lapis upang isulat ang iyong mga pangarap at hanapin ang tamang interpretasyon, at narito ang ilang mga kahulugan kung nanaginip kang magpasuso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapasuso. Kung ikaw ay single o hindi buntis, ngunit nanaginip kang magpasuso, nangangahulugan ito na may bagong paparating. Halimbawa, kung mayroon kang kasintahan, nangangahulugan iyon na gagawa ka ng isang bagay na mas seryoso, tulad ng pakikipag-ugnayan o kasal. Kung mag-isa ka, baka may lalabas na espesyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng sanggol. Kapag nanaginip kang magpasuso ng sanggol, ito ay halos tanging panaginip ng isang babae. Hindi maraming lalaki ang may ganong panaginip, ngunit may mga exception. Ang mga babaeng hindi pa nagpapasuso ay bihira rin magkaroon nito at ang pagkakaroon nito ay maaaring magandang senyales. Ang panaginip na magpasuso ng isang maganda at malusog na sanggol ay isang magandang senyales at good luck. Maaari ding itong mangahulugan na ikaw o isang malapit na miyembro ng pamilya ay magkakaroon ng sanggol.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpasuso ng bata. Kung magpasuso ka ng isang bata na kilala mo, nangangahulugan ito na ang batang ito o ang kanyang mga magulang ay nangangailangan ng iyong tulong kaagad. Maging supportive. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng nagpapasuso. Ang panaginip na manood ng isang taong nagpapasuso ay isang senyales na magandang balita na darating. Kapag dumating at nawala ang kaligayahan sa ating buhay, malaki ang posibilidad na magkaroon ka ng sound wave ng saya. Ang panaginip na ito ay maaari ring ipakita ang iyong pagnanais na bumuo ng isang pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng nagpapasuso ng sanggol. Kung nanaginip ka na may ibang babae na nagpapasuso sa iyong sanggol, nangangahulugan ito na kailangan mong kilalanin ang mga tao sa paligid mo. Ito ay tanda ng pagtataksil. Maaari makipagsabwatan ng isang taong pinagkakatiwalaan mo sa likod mo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng paninibugho at pagtataksil sa pag-ibig. Magandang malaman ang iyong relasyon, mapagmahal man o palakaibigan, ngunit huwag hayaang mangibabaw sa iyo ang mga negatibong damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagpapasuso. Ito ay sumisimbolo sa iyong pagmamalasakit sa mga tao sa paligid mo. Nakikita mo ang pamilya o mga kaibigan na nakakaranas ng mga paghihirap. Ngunit pakiramdam mo ay hindi mo sila matutulungan. Ginawa ka nitong napakasensitibo, ngunit huwag mong hayaang makaapekto ito sa iyo ng higit sa kinakailangan. Kung kaya mong mag-alok ng magiliw na tulong, minsan ang pakikinig lang sa sinasabi ng ibang tao ay malaking tulong na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinapasuso o nagpapasuso. Ang pag-inom ng gatas ay isang tanda ng mahusay na attachment sa figura ng ina at lahat ng kababaihan sa kanyang panlipunang bilog. Ikaw ay isang napakagalang na tao at nakikiramay sa saloobin at pagkakaibigan upang baguhin ang lipunan upang maging mas makatarungan sa isang pambabae na kapaligiran. Ang isa pang posibleng interpretasyon ay ang takot mong tanggapin ang mga responsibilidad at obligasyon na kasama ng mga nasa hustong gulang. Ang paglaki ay hindi madali, ngunit isa rin ito sa mga dakilang gantimpala ng buhay. Mas paniwalaan ang iyong sarili at bitawan ang pantasya ng pagdadalaga. Magagawa mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa walang gatas ng ina. Sa kasamaang palad, hindi iyon magandang senyales dahil ang buhay ay puno ng ups and downs. Mahirap na panahon, hindi natin ito maiiwasan. Maging masigasig na tiisin ang kalungkutan at hindi pagkakaunawaan. Iwasan masaktan sa anumang bagay, magpatawad at manatiling malapit sa mga taong mahal mo. Panahon na para malampasan ang hindi pagkakaunawaan at tanggapin ang hindi natin mababago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lalaking nagpapasuso ng mga sanggol. Kung ikaw ay isang lalaki at nanaginip kang magpasuso, ito ay isang bihirang uri ng panaginip na maaaring magpakita ng kawalan ng kakayahan, pagwawakas sa isang tao at pagkalito. Ito ay hindi tanda ng homosexuality o transsexuality, ngunit ito ay isang pangangailangan na mag-abuloy at mag-ambag sa domestic work. Sa ilang mga kaso, ang mga lalaking may asawa nadama niya na hindi siya nag-aambag o nagbabahagi ng mga tungkulin sa bahay ng pantay na iniiwan ang lahat sa kanyang asawa. Nabubuhay tayo sa isang lipunan na pinahahalagahan ang pagkakapantay-pantay laban sa mga mithiing ito ay maaaring makaimpluwensya sa kanila sa ilang mga paraan. Subukan maging mas naroroon sa iyong pamilya, ngunit kung sa tingin mo ay wala sa tono, humingi ng espiritual o psychological na tulong.